Isang magandang umaga po sa ating lahat. Weather update po tayo ngayong araw ng Tuesday, June 25, 2024. So based po sa ating latest sa satellite image, bahagya pong humina yung epekto nitong southwest monsoon at umiiral na ang easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. And kung makikita po natin dito sa latest satellite image, although halos buong bansa ay nakakaranas ng maulap na panahon, pero ngayong madaling araw medyo numipis na po yung mga kaulapan at nakakaapekto na lamang dito sa may areas ng Palawan. And kung makikita po natin, meron din mga kaulapan dito sa may silangang bahagi ng Eastern Visayas. Kaya ngayong araw, asahan pa rin po natin magiging maulan ang panahon dito sa may area ng Palawan, sa malaking bahagi ng Visayas, pati na rin sa eastern portions ng Southern Luzon at northeastern portion ng Mindanao. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, although may mga tsansa pa rin ng mga biglaang buhos ng ulan or mga isolated rain showers or thunderstorms, asahan pa rin po natin ngayong araw ang mainit at maalinsahang panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali. Sa ngayon po, wala din tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya sa mga susunod na araw ay patuloy pa rin iiral itong easterlies at posibleng magdala ng maulan na panahon, lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng ating bansa. Sa magiging lagay po ng panahon dito sa Luzon, dahil nga sa epekto nitong easterlies, asahan po natin ang maulan na panahon dito sa Bicol Region, pati na rin sa Quezon Province at Romblon. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating kapuluan, mainit na panahon na mararanasan lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga tsansa pa rin ng mga isolated rain showers or thunderstorms pagdating naman sa hapon o sa gabi. Sa agwat naman po ng temperatura ngayong araw dito sa Laoag, maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Mainit na temperatura, mainit na maximum temperatures din ang mararanasan dito sa Tuguegarao na aabot ng 35 degrees Celsius. Para naman sa Baguio, maglalaro mula 18 hanggang 25 degrees Celsius. For Metro Manila, nasa 25 to 33 degrees Celsius. For Tagaytay, nasa 23 to 31 degrees Celsius. At maximum temperatures naman para sa Legazpi ay aabot ng 32 degrees Celsius. Para naman sa magiging lagay ng panahon sa nalalabing bahagi ng ating bansa, dulot pa rin ng epekto ng easterlies, asahan po natin ang maulan na panahon sa Palawan pati na rin sa malaking bahagi ng Kabisayaan at northeastern portion ng Mindanao, partikular dyan sa Caraga. Sa nalabing bahagi naman po ng Visayas and Mindanao, although mataas po yung tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan, ay magiging mainit pa rin po yung panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali.
Sa agwat po ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum temperature sa abot ng 31 degrees Celsius, 32 degrees Celsius maximum temperatures naman aasahan natin sa Iloilo at Cebu, at 25 to 31 degrees Celsius naman agwat ng temperatura para dito sa Tacloban. For Zamboanga at Cagayan de Oro, yung maximum temperatures po natin aabot ng 32 degrees Celsius at agwat naman po ng temperatura para sa Metro Davao ay maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. So monitoring lamang po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas ng ating Pag-asa Regional Services Division sa pamamagitan ng ating mga social media accounts. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala pa rin tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Kaya malaya pa rin mga kapalaot yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sasakyang pandagat. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 5:29 AM at lulubog mamayang 6:28 PM.